At yung iba, yung isang grupo galing ng may Hacienda Luisita, hindi na po nagpa-vlog, nahihiya.
Sarap, solid.
Ay, salamat, salamat. May mga babatiin po kayo.
Shout out. Shout out.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Shout out.
Tapos ito naman yung grupo ng kumain ng lechon. Ayan, relax na sila. Oh. Ayan na, isang magandang buhay. We're back, mga Kafarmer. Ayan, Saturday, tayo po ay waiting na naman, mga Kafarmer. Ayan, ang ganda na po ng akasya. So, unti-unti na po nagkaka-shade. Mga ilang linggo din tayo, pero ang dami pa pong nalalaglag na bunga. Ayan. Oh, kita nyo yan, yung banda na lang doon ang ano, pero kakapal pa po yan. Kagaya nun, no? Kita nyo, kapal. Oh, ito, malilim na. So, ayan, antay-antay lang po tayo sa ating mga mahina po ngayon. Hindi ko naman ine-expect na ano, Saturday medyo alam nyo na. Pero last week, Saturday po ay mas malakas kaysa dun sa Sunday. So, depende pa rin. Pero most of ano Saturdays, mas mahina po siya. Bihira lang pong mangyari na yung Sabado mas malakas. Pero syempre, nangyayari. <laughs> Expect namin sa ano, yung mga mag ano po ng Easter Sunday, mga pupunta dito, lalong-lalo na po yung mga malalaking grupo, abisuhan nyo na po kami. Para at least hindi po tayo mabitin kasi baka mamaya marami. Ano eh, yung mga galing po ng mahabang holidays, yung Sunday, hindi pa po pumalya. Kahit yung New Year, sabi ko nga New Year, mahina tayo niyan kasi galing na sa kainan. Hindi din eh. Busy-busy po kami ng after New Year, yung ano bang date yon? Atres, mga ganon. Tapos yung after din ng Undas, yung Sunday noon, basta long weekend. Talagang ano po, blockbuster. So, ano pa ba? Yeah, syempre Father's Day, Mother's Day. Ano na yan, given na po yan. Talagang busy din yan. Ano pa ba? Undas. Basta mga galing po ng long weekend. O, itong Easter Sunday, ina-expect din natin yan at kailangan ma-prepare din po kung ano man ang ano. Pero depende pa din, magkakaalaman pa din po yan sa reservation. Abiso. <laughs> Basta yon, yung mga kubo, gaya niyan, yung malaki po kayong grupo, i-anuhan na po ninyo, mag-abiso na po kayo para at least mai-reserve na sa inyo. Plus ito.
So, ayan, waiting waiting tayo. Na 9 pa lang naman. So, na-miss ko po ito. 5 days din po kaming nawala. Parang umalis kami dito eh ratrata ng Sunday. <laughs> Medyo may mga tao pa. Pero nakapag-vlog naman na po tayo. Naikutan na natin lahat. Tapos, ayun, habol kami ng flight. Nakakapagod din pero sabi ko nga, kailangan pong magdagdag ng, alam niyo na, yung mga ganong vlogs para maiba naman. Kasi kung dito na lang at dito, yung mga projects wala na rin naman po. Wala nang gaanong inaabangan. Baka mamatay ang channel. So, ayun lang, diskarte. So, ayun po. Aabang tayo ng mga ano. Hindi ata natuloy dito yung ano magbe-birthday, ano, hindi rin nagbago siguro ang isip. Sabi ko na eh. So, maaga masyado yung mga ano eh, masyadong maaga yung reservation o ano, kalimitan. Parang umulan ah. Ano pa? Ah, okay. Inano lang siguro nila. Tinitingnan ko po itong ating pili. Lumalaki na ng lumalaki. Kita nyo eh, dati binibidyo ko hanggang dito lang ano. So, ayan na po yung mga pili natin. Sana makapagpabunga po tayo. Eh, ganyan naman ang gusto ng pili, yung medyo may lilim tapos parang ano nga eh, parang ang dating eh parang rainforest ang dating. <laughs> Gusto yun ang gusto niya. Malumigmig na lugar. Yan ang gusto ng pili. Sa Bicol, marami talaga niyan. Oh, abang-abang tayo. Ayan. Bebe, inaayos mga schedules. Baboy, marami pa naman po tayo. Si Ka-Farmer Anthony, stop muna. At siguro mga first week of May na daw. Pero sina Sevi, sina Tatay Feli, meron naman po. Sina Robinson, meron naman. Si Sherwin, meron din naman pong makaabang din sa atin. So, may message naman sila pag mga ano na. Hindi naman tayo mabibitin. Malalaki lang, medyo mabibitin tayo. Ayan na, meron naman po tayong bisita kahit papano ngayon. At yung iba, yung isang grupo galing ng may Hacienda Luisita, hindi na po nagpa-vlog, nahihiya. Kumain din po sila at may order na 50 kilos naman sa Friday. Ito naman, bagong dating, galing daw po silang Bisita Iglesia at nakita, uy, malapit na tayo kay Ka-Farmer, punta na tayo doon. Kaya malaking bagay po yung signage na gagawin natin na sana kahit hanggang doon sa may malayo-layo pa ay madadaanan. Malaking bagay po yun kasi it's a reminder, di ba? Uy, nandito na pala yung Ka-Farmer. 7 kilometers na lang. Punta na natin. Pwedeng mangyari yun. So, ayun. Strategy. <laughs> Ayan.
Ay, wag. Ito solo flight lang to. Galing Cubao. Cubao, Quezon City po. Quezon City.
Sa may bandang UP Town.
Ayun. Batiin niyo po yung misis niyo. Oh.
Eh, si Roy.
<laughs> Nahiya din kita.
Miss you.
<laughs> Yun ang pinakamalupit doon. Ayan.
Oh, eto, bati.
Tapos, galing naman Cubao. Ayan.
Bati ka.
Oh.
Bati ka sa kapatid niya.
Oh.
<laughs> Come on, you greet.
Hi, Kim.
Hi, Kim.
Hi, Kim.
<laughs>
Dapat sama-sama na tayo.
Please join us at Farmers next time. <laughs>
Ayan. Thank you po. Thank you.
Oh, ikaw, si Carly.
Ayan. Ayan. Sige po.
Hi, mga ka-farmers! Anak, Carl Daniel Bautista from Australia. Sa Newcastle, South Wales, sila Jasmine and Arjan. Hi! And tayo, ano nga pangalan nung kaibigan ni Carl?
Ayan. <laughs>
<laughs> Makas? Ayan si Kyle. Mamaya kasama
Nakipaglibing lang daw po sila dito sa San Nicolas. So, nakita nila malapit na, pumunta na rin. Ayun.
Newcastle.
Ayan, si Tita, siya po ang viewer talaga.
Kapirma.
Ayan, oh. O, batiin niyo na po yung ano.
Ayan.
Avid fans.
Ayan. <laughs>
Yan po talaga ang top fan mo.
Oo, kumusta lahat? Nandito kami kay Kafarmer Lito. Sorry, hindi na kita nadala dito.
From Canada.
From Canada.
Oo, sayang.
Pero dito po, saan kayo nag-stay? Sa Pilipinas? Ako ba?
Quezon City.
Okay, saan? Ang layo din pala.
Cubao.
Oo.
Hi!
Pero
Ayan.
Next time, pagbalik mo sa November, kakain tayo dito.
taga-Cabiao sila.
Ayan. Thank you, thank you.
Hi, Kuya Lito!
<laughs>
Hi, Banjo! I love you!
Tala, ay, sino pwede magpa-picture sa akin?
O, Papa, ikaw. Si Lina. Si Lina, batiin mo si Lina. Mga ano.
Hi, Lina.
Oh, sila Johnny, diba?
Ba,
Johnny.
Sa San Francisco.
makikita po nila kayo.
San Francisco.
Be, magpapapicture.
Thank you very much.
Ayan, akala ko tapos na. Meron pa palang humabol mga farmer. Ayan, may isa't kalahati. Kakain pa po sila. Nunod-nod na ako ng ano eh. So, ayan na. Tuloy natin ang vlog kahapon mga farmer. Medyo may jet lag pa kami. <laughs> Hindi, joke lang. Medyo pagod lang talaga. So, ayan, meron na po tayong mga bisita. Ang dami po niyan. Mamaya babati sila. Ayan, may mga dumarating tao. Farmer, ano ba yan? Ah, si Jomar. Ayan, sana may mga dumating pa. Ah, ayan, may mga riders din tayo. Oh. Ayan na. Ito yung mga produkto ng bata. Ayan. May problema daw sila, wala silang paninda. Business minded na agad. <laughs> Business minded na agad sila. Ay, nagpapitas sila ng
Hello.
mangga tapos papaya.
At
Healthy na. Okay, ayan, magsha-shoutout na po tayo mga farmer. Ayan, maraming salamat. Nako, pinakyaw ang paninda. Oh.
Bilaw na ba tayo? Ha?
Ayan. Happy birthday po pala kay Kafarmer Nelson.
Bilaw na ba tayo? Ay, thank you.
<laughs> From Bermuda.
Yeah, thank you, Kafarmer. Yeah, shoutout po sa mga kasamahan ko sa Pompano Beach Club. Si Angel, yeah, Pompano Beach Club.
Ayan. Pampano.
Angel, Danny, Arnaldo, Rodel, sino pa to? Nakalimutan ko na iba. <laughs> Pasensya lang, nakalimutan ko yung iba.
Kumain po sila ng isang buong lechon dito.
Thank you. Thank you, Kafarmer.
Thank you po, thank you. Ayan, pakita lang natin. Ayan. Isang buong lechon po sila. Ayan. Small kubo. Ayan, bisitahin natin dito. Kayo naman po, saan galing?
Sa Tabuan.
Tabuan Arayat.
Ah, Tabuan lang! Ayan.
Sobrang sarap, solid.
Ay, salamat, salamat. May mga babatiin po kayo.
Shout out! Shout out!
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Shout out.
Opo.
Tapos ito naman yung grupo ng kumain ng lechon. Ayan, relax na sila. Oh. Oh. Ayan. Oh, may babatiin pa. Oh, sige.
Pa-shout out po kay Jeff Brian po, tatay po sa Malacanang po.
Ayun. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Taga Malacanang pala ang kanyang tatay. Ayan. Sold out yung mga jackpot sila sa papaya. 40 per kilo lang binigay yung
Ito, kasi ano na to? Easy, ano niyo na lang.
120.
Free. Free na yung papaya.
Oo.
Kasi last na lang eh.
Eh, ba't ganyan bibigay mo sa akin?
100, may free papaya.
Smile! Smile! Smile!
Ayaw, tayo na!
<laughs>
Uy, ayan na mga farmer. Okay na tayo. Kalahati lang yung lechon natin. So, ganun talaga. At least may kumain na isang malaking grupo. <laughs> Ayan. Shoutout tayo. Ayan, happy 44th birthday daw po kina Mimi on March 24. Ayan. Nako, late na. Grandson Nick on March 25. Greetings. Coming from June and Norly Magsino from Las Vegas. Pasensya na po at di tayo nakapag-shoutout nung tayo po ay nasa malayong lugar. Edwin and Rebecca de la Peña. Ayun. Kumusta po kayo? Ganun din sa sister at bayaw niya na si LV at Boyet Cruz. Ayun. Pumunta ba sila nung Saturday? Ayan, see you daw on Saturday. At kina Ate Lorna Sword, syempre, ng Portland.
At ayan, kapitbahay lang natin dito sa Arayat. Ganon din po kay Ma'am Lorna Swing. Maraming salamat. Di tayo nagkita nung Sunday. At kay Ramon Mata. Ayan, ka-farmer Ramon Mata. Nakadalawang balik na yata sila, no? <laughs> Hindi tayo nagkikita. So, ayun, maraming salamat sa mga pasalubong kina Chichi at Rowan. At kina Queen Queen din. Ayan. At kay Albert Alova. Ayan. Maraming salamat at shoutout po sa inyo. Maraming salamat din sa mga taga Iloilo at Bacolod na mga nag-message. Mga nakita namin doon. Thank you, thank you so much po. At shoutout din kay, wait lang po ah. Meron tayong paanohin. Meron po tayong, ayan, kay Tita Boots at kay Tito Joey. Ayun. Shoutout po sa inyo at shoutout din kina Doc Emon at Dr. Weng. Ayan, pumunta po sila dito kumain. At ganoon din kay Migo, siguro yung anak niya. Kay Christine din and kay Tito Remy at dalawang apo niya na si Harlow and Levi. Ayan, at happy 11th birthday daw po, April 2 kay Harlow. Ayan, maraming maraming pong salamat kay Tita Boots. Sana magkita po tayo. Siyempre, at kay Tito Fermin Tigs. Ito ang kanyang Facebook page. Ayan. <laughs> Marami pong salamat sa inyo. Tahimik ang weekend natin. Marami sigurong akala nasa Iloilo pa kami. Ayan, ina-announce ko po, pag kami po ay nakikita ninyo na nasa ibang lugar, huwag po kayong mag-alala. Sabado at Linggo ay naandito po kami. Kagaya niyan, may mga upload pa po kami sa Iloilo, pero nandito na po kami. Friday pa po nandito na po kami, nakauwi na. So ayun na, para at least baka mamaya inisip niyo, wag na muna tayong pumunta at baka wala sila. So nandito po kami nun. Kami po ay minimake sure namin na pag Friday pa lang nandito na po kami. Saturday, Sunday, available po kami. Siyempre, magmo-monitor ng business dahil ito naman yung priority namin eh. So ayun po. Nauna natin yan. Blockbuster ang ice cream. <laughs> Tapos, ayan, good news po dahil binisita na po tayo ni Edmond at umpisa na bukas yung ating project. Sana ay maging okay naman at mabilis matapos dahil syempre tumatakbo po ang oras per ora po ang labanan eh. So, ayun, basta ang target natin, matambakan lang muna at tingnan lang natin kung gaano po kalaki. Tapos si Bebe na ang bahala sa design kung ano ang alam niyo na. <laughs> Kasi pag natambak po yan, kahit napantay na, kailangan din natin ng hintayin muna yung tag-ulan kasi masisiksik pa po yung lupa. Siyempre pasisiksikin pa natin yan bago natin na patayuan ng kung ano man dyan. So at the same time, as time goes by, siyempre nakakaisip ka pa ng mas magandang mas magandang pwedeng ilagay. So ayun po, no, unti-unti. Kaya sabi ko nga kanina sa vlog, pwede naman siyang pag natin madaliin, importante maitayo na po yung harang at makapaglagay na po tayo ng tubig at makapag-alaga na po ng isda. So yung target nating ayungin ay ano naman yon, kumbaga sa basketball ay bailout shot. Alam ko pong medyo maselan pero wala namang masama kung hindi mo susubukan, di ba? Kung susubukan mo, di ba? So marami ang nagko-comment, wag mo nang anuhin yan at maselan, pero malay natin, di ba? Marami naman na nagsasabing maselan pero hindi pa nila naman nasubukan, di ba? So napapanood din lang kung alam niyo na. <laughs> Basta ako gusto ko subukan. So yung ulang nga eh, tingnan nyo na marami ang, wala pa ako nakikitang nag-alaga sa pan pero napa ano sana eh, kaya lang yung hito talaga mga ka-farmer ang dumali. So sayang. Nakikita nyo naman sa mga video, di ba, na andun sila, may mga maliliit na kasama. So naka ano eh, nag-propagate eh, kaya lang ang problema yung hito. So ganun din naman sa ulang, fresh water din naman. So tingnan natin. Kasi kung kailangan nila ng oxygen, kailangan nila ng running water, pwede naman po tayong malay nyo, dumating po ang panahon makapagpa-solar din. So pwede tayong sumipsip doon sa tank, solar powered na pump, may pumapasok po, 'di ba, na tubig. So malay mo, yun din lang naman ang kailangan. So ayun, tingnan natin. Tapos ayan, maraming salamat po sa mga pumunta kahapon at ngayon sa ating munting kainan. Huwag po kayo mag-alala at ini-improve pa po namin. Balak namin magluto kasi medyo humina po yung paksiw.
Eh, tsaka ano, pang take out. So ilalagay namin sa tub, lagay namin sa table. Ayun, kahit pang take out lang ano. So magkakaroon po tayo ng mga available na paksiw pang take out na katab. Tapos ayun, maraming salamat din sa mga pumakyaw sa mga paninda ng mga bata. Ayan. Tinuturuan ko silang ano eh, maging business minded. Kaya lang, sabi ko sa susunod kayo na makipag-usap, kayo ang makikipag ano sa mga bibili. Wag nilang tutulungan. Ito kasi tinutulungan po nila. Sabi ko, hayaan mo sila ang makipag-usap para ma-develop yung skills ba, sales talk and you know, pakikipag-usap sa mga guest po. So ayun naman ang inaano natin. Laro-laro lang naman yan eh. 'Di ba? Namimitas sila ng mangga. <laughs> 2.5 kilos, 100 na. So, okay na 'yun. <laughs> Ang sarap naman, orange naman, mang orange na po yung laman. Kaya talagang sulit naman po yung mangga na 'yun. Hindi kayo makakabili sa palengke ng ganon kasi normally ang nasa palengke po bihira kayo makakita ng orange na kasi green pa yung pinipitas na talaga. So dito, manibalang na manibalang na po talaga yung mangga. So ayan, okay na tayo mga ka-farmer. Marami pa po tayong video. Abangan nyo, Roxas City, hindi pa tayo nakakapasok. <laughs> Ano, Choy Choy? Ikaw, magbantay ka, wag kang puro tulog. Puro katulog eh. Oh, so ayan, maraming salamat at magandang buhay.